Lang po!
Pula po ang kulay ng ating kamay sa saglit lang po. Bakit? Eh, kapistahan na po ng pagdiriwang ng Pentekostes. Yung nakalahad po sa unang pagbasa, kung kailan dumaong ang Espiritung Banal sa mahal na Birhen kasama ang mga alagad ni Kristo na kanyang iniwan nung panahon ng Ascension. Ngayon, sa Ebanghelyo po, sinabi ni Kristo, bakit darating ang Espiritu Santo? Kasi hindi naman daw kaya ng mga alagad maintindihan nila lahat ng gusto niyang sabihin. Pero lahat ng gusto niyang sabihin, naroon na. Pero ang Espiritu Santo, ang abogado, ang konsehal, ang counselor, siya ang magbibigay ng tamang interpretasyon kung paano i-apply ang katotohanan binigay ni Jesucristo. Ngayon, sa unang pag, sa pangalawang pagbasa, ano po yun? Ang tunay na interpretasyon, sabi doon, ang talagang bunga ng Espiritu Santo, kanyang counsel, pagmamahalan. At ang pagmamahalan, pagiging pasensyoso, pagiging maluwag ang damdamin sa isa't isa. Mga kapatid, kailangan na kailangan natin ang Espiritong Banal, di ba?